ortho doctor. So doon, in-injection na ako ng PRP. Ito yung plasma, ito yung blood na kinukuha sa atin. Tapos may ginagawa sila, like lalagay nila yun sa machine. Tapos update lang. Kung nanonood kayo ng aming mga vlogs or medyo tutok kayo sa buhay-buhay namin, may mga iniinda akong sakit sa hips. Well, nagsimula to nung nabuntis ako. Siguro mga 6 months into pregnancy. Meron na akong mga nararamdamang sakit on my hips. Hindi ko siya actually ma-pinpoint noon kung sa hips ba, sa legs, sa likod, sa may puwetan. Pero yun yung mga ano niya, yun yung mga struggles ko noon. Hanggang nung nagsubok na ako mag-workout, bumalik akong mag-yoga, nag-start akong tumakbo ng konti. So, may sumakit na naman sa left part ng hips ko. So, ang akala ko, pinched nerve lang siya. So, tinuloy ko yung yoga kasi syempre pag may mga naiipit, more stretching yung kailangan natin, hindi ba? So, ganun yung ginawa ko hanggang January yun. I think March, nung nagpalawan kami kasama mga friends namin, sila Ketchup, sila Glaiza. Doon, hindi na ako nakakalakad. Hindi na ako makapag-swimming. So, sa mga ganap namin doon, kung napapansin nyo, nandun na ako sa boat, tingin-tingin lang ako, ganyan. Hindi na ako nakaka-workout, of course, hindi na nga ako makalakad. Medyo magaan pa si Bean nun, pero every time bubuhatin ko siya, may pain, lalong, lalong sumasakit yung hips area ko. After ng Palawan, dumiretso kami ng hospital. Nagpatingin na ako. So, na-ultrasound ako. So, may nakita silang liquid doon sa may bandang singit ko. So, na-advise ako na mag-therapy because hindi ko inoption yung pag-inom ng gamot dahil I'm breastfeeding. Nakatulong yung therapy, yes. But after that, bumalik din kagad. So, pasulpot-sulpot yung pain, ganyan. So, uulitin ko yung exercises, mawawala, ganun. So, ganun yung naging buhay ko. Ganyan yung mga naging struggles ko. Hanggang sa nagkaroon ng isang time na talagang hindi na ako makalakad again. Sobra akong in pain, iyak ako ng iyak. Dinala ako ni Greg sa Asian Hospital, sa ortho doctor. So, doon, in-injection na ako ng PRP. Ito yung plasma, ito yung blood na kinukuha sa atin. Tapos, may ginagawa sila, like lalagay nila yun sa machine. Tapos, magiging ano na siya, tinatawag nila yata, kung hindi ako nagkakamali, stem cell na siya. So, ito yung ginawang gamot. Nirekta siya sa mga nerves ko dito sa hips, left and right. Ang nangyari nun, siguro Hindi ako nasabihan kung ano yung mga dapat kong gawin after. Kasi syempre, after isaksak sa akin yung parang PRP, yung PRP, dumiretso kami ng Subic. Like, bumiyahe ako. Pagdating namin ng bahay, like, I'm so in pain. But kinabukasan, umokay yung isa kong leg. So, back to normal ako. Like, inalagaan ko ulit yung bata. Nagbuhat-buhat ulit ako. Kilos-kilos ako sa bahay. Like the usual na nagluluto, nagliligpit. Hindi pala yun nakatulong. Ang akala ko talaga yung mga strengthening na ginagawa ko eh makakatulong sa akin. But no. So finally, tinuloy-tuloy ko yung workout every day. Pasakit lang siya ng pasakit hanggang sa hindi na ako nakakalakad again. So nagpa-MRI ako and lumabas yung results ko. So avascular necrosis is bone death. Namatay na yung mga bones ko sa aking balakang. Kaya pala hirap na ako maglakad, talagang yung mobility ko hindi nasusolusyonan kahit paanong gawin kong strengthening. So ayun, ang tanging solution niya ay, nung unang sinabi sa akin ay surgery, parang joint replacement na nakakatakot pakinggan. So naghanap ako ng doctor na magkakaroon ng conservative approach. So bumalik kami sa pagsaksak ng PRP sa hips ko. But this time, nag-drill sila ng hole. In-inject nila yung PRP directly doon sa dead bone ko. Masakit ba yung procedure? Hindi ko inakalang masakit siya. Tulo ng tulo yung luha ko. Para bang kahit papano nakaramdam ako ng awa sa sarili ko na bakit ako nagkakaganito, bakit sa akin nangyari to. Kasi ang cause ng avascular necrosis ay steroids abuse. Kung mapapansin nyo naman, never naman lumaki yung katawan ko. <laughs> Never nga ako nagka-muscle sa buong katawan ko. <laughs> So hindi siya part ng lifestyle ko. Hindi naman ako athlete, hindi naman ako bodybuilder. Or hindi siya part talaga ng buhay ko lang. Hindi para mag-take ako ng steroids. So, ano yung cause niya? Wala. Tinatawag na malas lang talaga.